Sa mga nagtatanong, ano daw ang mainam na ibigay sa ganitong tumutubo na balahibo o nagpapatigas na balahibo sa ating mga manok pagkatapos ng kanilang paglugon? Maliban sa pagbibigay ng cod liver oil, fish oil, o virgin coconut oil, ito yung binibigay ko, Bitmin Pro 357. Hindi lang pang kondisyon, pwede rin pang maintenance natin na bitamina sa ating mga alagang manok. Meron itong blood enhancer, immune enhancer, energy enhancer, anti-stress enhancer, digestion enhancer. So napakaganda nito sa ating mga alagang manok. Pwedeng ibigay 3 times a week, 2 times a week, o 1 times a week. Depende po sa budget ninyo. So yan lang po, marami pong salamat. At para naman po dun sa ating mga sisiw, bali naglagay lang po ako dyan ng tamang patuka sa kanila. Tapos ayan po, Bitmin Pro na powder po yung nilagay natin dun sa kanilang patuka at kinanaw po natin. Tapos after po niyan makanaw natin mga kamanok ay ibibigay na po natin dun sa ating mga 2 months old na sisiw. At ayan na po, gustong gusto po nila yung ganyang patuka na may halong Bitmin Pro. Kaya napakalusog po niyang mga yan. Bali ganyan po mga kamanok yung pamamaraan ko sa pagpapatuka. 1 month hanggang 5 months wet feeding po ako. Gawa ng sa experience ko po, mas mainam yung wet feeding. Mas matubig, mas maalsa yung kanilang katawan. So hindi rin po sila nahihirapan sa pagtunaw ng pagkain nila dahil nga po basa na yung pagkain nila. Sa ganyang pamamaraan mga kamanok ay napapanatili ko yung ating mga kakirel na malusog at hindi nagkakasakit. Less gastos po mga kamanok pag malulusog ang iyong mga alaga. At para po ma-achieve yun, lagi po kayong magbigay ng bitamina. Katulad po niyan, Bitmin Pro powder sa kanila. At sa malalaki po, Bitmin Pro 357. So yun po mga kamanok, bali hinahalo ko din po yan sa kanilang inumin pagtapos nilang kumain. So nasa inyo po kung every other day o every day ang pagbibigay ng Bitmin Pro. So napakarami na pong gumagamit nito mga kamanok at ito po ay sineshare ko sa inyo para malaman po ninyo na talagang mabisa po siya. Sabong Pinas Line, El Gamma Gray, cross sa SBR. So ang ganda din ng labas mga kamanok. Ito yung babae oh. Parang nagkakanawayon siya. Ayan oh. Green leg. So quality quality.
Ang tatay ay El Gamma Gray, ang nanay ay SBR. So, ito yung labas. Straight comb na hiraw kung tawagin sa amin. Pero parang nagkakanawayon kung tawagin dito sa syudad. So, green leg quality. Laki ng katawan yan. So, ito yung isa. So, El Gamma Gray. Tapos, ang nanay ay SBR. So, ayan yung labas niya. So, parang kanawayon. Ito, mas maputi. Yung isa naman, dark. Ayan. Medyo blue leg siya. Ayan o. White leg na naga blue leg. Quality. Ayan, usbod ang mata. So, ito yung maganda pa. Isa. Ayan o. Pag quality ang nanay, quality ang tatay, quality ang mga anak. So, ayan. El Gamma Gray cross sa SBR. So, ayan. So, green leg. Ang ganda ng palong, tayong-tayo. Ayan o. Green leg na naga, parang dark leg. So, ayan yung labas. So, 2 months old. Ang ganda, quality. Bukang-buka na ang katawan. Ang lapad na ng katawan. Ano pa lang, ganyang edad pa lang.